Aries, ngayong araw dapat ay maging mas maingat ka sa mga bagong kausap, maging usapan sa mga kasama sa trabaho mas mainam pa sa iyo na maging matahimik, para walang maging aura na kukuha sa iyo ng swerte. Kaya laging maging wise ka ngayong araw, para makaiwas ka sa problema ng hindi mo inaasahan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, umiwas ka muna sa mga usapan na mahilig bumanggit ng mga parinig ng tungkol sa maling pag-iibigan, at kung sa pera ay huwag kang gagawa na magpahiram kahit pa sa mga kapatid, dahil kukuhanan ka ng swerte pag nailabas mo ang iyong pera. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, umiwas ka na mapagod ng husto ngayong araw, kaya dapat ay hinay-hinay ka sa paggawa para sa iyong kalusugan, at umiwas ka sa alak lalo na sa gabi at mas lalong mag-ingat sa mga galang hayop para sa iyong kalusugan, at huwag muna magtitiwala kagad pagtungkol sa pera. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, maging maunawain ka ngayong araw sa pamilya, kung dapat kang umalis ng matahimik na hindi nagagalit, ay iyong gawin ng walang maging bad energy sa mga iyong gagawin, at patuloy na maayos na relasyon sa pamilya dahil nagawa mo na magpasensya. Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Leo, kung magbibiyahe ka ngayong araw, dapat ay may alerto kang isipan para makapag-ingat at huwag ka basta makipag-usap kung nasa biyahe, para wala kang maging suliranin, at huwag ka na rin basta aayon sa mga kagustuhan ng mga kaibigan ngayong araw para makaiwas ka sa gastos. Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Virgo, huwag ka basta gagawa na magtitiwala kagad ngayong araw, kahit pa iyong mga dating kakilala, para hindi ka magkaroon ng suliranin sa pera. At kung sa trabaho naman ay mas lalong maging maingat sa pagtitiwala sa ibang tao, sa mga gawain na importante. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, ingatan mo na makapagsalita ng iyong mga nalalaman kung sa negosyo sa mga kausap, dahil kung ang mga idea mo na malalaman ay malalagot ka na kukuhanan ka ng swerte. Kaya mas mainam na maging walang kibo ka ngayong araw. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Scorpio, maging alerto ka kung ikaw ay magbibiyahe at huwag basta gagawa ang mabilis na kilos sa mga dapat na magawa, at huwag din magdadala ng mga bagay na masyadong mahalaga ngayong araw, para hindi nag-aalala sa mga dapat na magawa at maging relax ang kaisipan, para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, mag-ingat ka sa mga gagawin mo ngayong araw. Dapat ay pag-iisipan mo munang mabuti, para maging maayos ang iyong araw ng swerte, dahil kung ikaw ay magmamadali ay pwede kang makakuha ng ikakalungkot kaya laging maging relax. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, ngayong ay maging mas maingat ka sa pagsasalita, kung sa mga relasyon na o baka magkamali ka ng masasabi tungkol sa pag-iibigan, ay samantalahin ng makakausap dahil may pagnanasa sa iyo ang ibang makakausap. Ang dapat laging maingat sa pagsasalita, nang walang maging suliranin sa hinaharap. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, maging mahaba ang iyong ugali na pasensya ngayong araw, lalo na kung ikaw ay nasa trabaho sa mga kasama sa hanap buhay, at laging alagaan ang iyong karunungan, at huwag kang magpapahiram ng pera sa mga kasama sa trabaho nang makaiwas ka sa makakaaway na tao. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, maging maingat ka sa gabi kung ikaw ay gagawa ng paglilibot, para ang iyong mahahalagang gamit ay maingatan, at iwasan mo ang pagkain ng lamang loob ngayong araw lalo kung masabaw para sa iyong kalusugan, kaya iwas muna ang dapat na magawa. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.